may isa ka kapangid na ginsugid si Jesus. Nagsiling siya, may isa katao nga may duha ka anak nga lalaki. Nagsiling ang manghod sa si iya amay, Tay, ihatag na sa akon ang akong parte nga palanublion. Gani ginpartida niya ang iya mga pagkabutang sa si ilang nga duha. Pagligat sang pila kaadlaw, ginpamaligya sang manghod ang iya parte kang nilakat sa malayo nga lugar. Nagigto nagpagusto siya gasto sang iya kwarta sa wala gidsing kaposlanan. Sang naubos na niya gasto ang iya kwarta, nag ang perte nga gutom sa sadto nga lugar. Binudlayan gid siya. Gani nag ubra na lang siya sa umas sang tao na taga dito bilang manugbahog sang baboy. Kung isa gusto niya nga magkaon sang kalanon onsang baboy, agud mauli-ulian ang iya kagutom. Kaya wala gid sing may nagahatag sang pagkaon sa iya. Sang ulihe, nakatulupangod siya sa ang kahimtangan Nadumduman niya nga dito sa ila pag gusto sa pagkaon ng mga trabahador sa iyang amay. Pero siya daw mapatay na sa gutom. Maayo pa mapauli na lang ko dito sa kay tatay kag magsiling sa iya. Tay, nakasala ako sa Diyos kag sa imo. Karo hindi na ako takos nga tawgon nga imo anak. Kabiga na lang ako nga isa sang imo mga trabahador.